Ma ako. Ah, mayong aga, Batang Helmet. Una sa tanan, binabati kita ng isang maligayang masibago at ma, panaba, masaganang happy birthday. Sana marami pang birthday ang magdarating sa buhay mo at marami ka pang matutulungan gaya namin. Kaya salamat. Sana hindi lang ito ang pangalawa, baka may darating pa na mga tulong na darating sa amin dito sa chapter ng Baras, Tacurong City. Ano, salamat sa lahat-lahat ang mga binigay mong tulong para sa amin. Sana asahan namin na mayroon pang darating. Uh, sa ulitin, happy birthday.
Hello mga kabatang helmet! So ayan, maraming maraming salamat muna ng pangmalakasan sa Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Especially po kay Kapitan Dorte Del Cana, kay Nanay Maxima Robles, at sa presidente ng mga senior citizen. So ito na nga po yung naganap na party-party ng mga senior, di ba, Pichogapar? O, di ba mga kabatang helmet? Kaya talaga super masarap ang ating handaan dahil makakasama natin ang mga senior citizen ng Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Maraming maraming salamat po dahil kayo po nakasama ko sa aking kaarawan ngayong twenty twenty-four. Mega love shoutout po sa presidente ng mga senior citizen na si Sir Pepito Buenacosa. Maraming maraming salamat po sa pagbati ninyong lahat at sa pagkanta. At sabi ko nga po, hindi pa ito ang huli, di ba, Bichogapar? Sabi nga ni President Pepito, sana may mga darating pa at mga susunod pa. Yes po, asahan niyo po yan. Kaya maraming maraming salamat po. Magkikita-kita pa rin tayo soon.
Lugay ka mo, lugay ka video. Lugay, lugay.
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 Ah, ayaw ko.
Ako mo lang.
Okay. Hi. Hi, happy birthday, Batang Helmet.
Hello, Batang Helmet. Happy birthday. Happy birthday.
Oh.
Happy birthday, Batang Helmet.
Happy birthday. Salamat sa feeding program mo.
Mm. Makita man diri lang.
Ganyan, ganyan. Hello, Batang Helmet. Sino ka mo kay Batang Helmet? Oh. Hi! Sige, sige, bata. Sige, liwat baga.
Dala, sa Leon de?
Mation ko nga ako ang balda.